Hay nako, kunin ko na nga tong sapatos ko. Aalis pa ako eh. Pupunta ako sa birthday ni paring Ronnie. Maganda pa naman ang venue doon. Dito ko muna nga to. Ano pa yung kukunin ko?
Tao po. Tao po.
Sino kaya itong katok ng katok? Aalis pa naman ako, baka malit ako sa venue.
Tao po. Tao po.
Kainis naman, bisit. Oh, bakit? Sino ka ba?
Ay, magandang hapon po. Nandiyan po ba si ano? Sino nga yun? Si ano po, si...
Sino ba talaga hinahanap mo? Ha? Tatlo kami magkakapatid dito. Ako yung pinakamatanda. Ako, dalawang babae, si Rose at si Dayan.
Yan po, si Rose.
Oh, bakit? Ano ba kailangan mo sa kanya?
May ano lang po kasi ako, may sadya po kasi ako sa kanya eh. May ano po ako, may ano.
Hindi, siguro manliligaw ka niya, no?
Hindi po, hindi po, hindi po, hindi po.
Hindi, wala naman kasi pumupunta dito ng lalaking iba eh. Ikaw lang eh.
Hindi po, hindi po ako nanliligaw sa kanya.
O, ano ba kailangan mo dito?
May ano lang po, ang hirap po kasing explica eh.
Sabihin mo na kasi, pre, kung manliligaw ka, pre.
Magbabayad lang po sana ako sa kanya ng ano, ng utang ko eh.
Anong magbabayad? Di ako naniniwala sa'yo eh. Baka manliligaw ka.
Hindi po, hindi po, hindi po ako manliligaw ni ano, ni Rose, hindi po talaga.
Hindi, sige na. O ano, may dala ka ba dyan? Pulutan, o gin, alak. Bigay mo na sa akin.
Eh, hindi po ako manliligaw, hindi po ako manliligaw, kuya.
Tara, inom tayo.
Hindi po.
Tse.
Magbabayad po talaga ako ng utang ko sa kanya.
Walang pumapasa sa mga kapatid ko. Bago sa kanila pumunta, siyempre ako muna.
Ay, hindi po, hindi po talaga ako manliligaw sa kapatid niyo. Kuya, magbabayad po ako ng utang. Magbabayad po kasi ako ng utang eh.
Bakit? Paano mo ba siya nakilala?
Ang hirap po kasi i-explica eh.
Bakit ba? So, ilan ba yung utang mo sa kanya?
Ano po eh, 2.5 po eh.
2,500.
Opo, magbabayad po sana ako kuya eh.
Oh, may pambayad ka na ba?
Meron po, andito po. Go.
Oh, sige, akin na.
Ay,
Oh, bakit?
ano po eh. Gusto ko po ako mismo ang mag-ano sa kanya eh, mag-abot eh.
Bakit ba ang dami yung problema?
Pasensya na po kuya.
Hindi, dapat bigay mo na sa akin. Kilala ko naman yung kapatid ko naman yun eh. Bibigay ko naman, di ko naman tatakbo yan.
Ay, hindi naman po ako sa walang tiwala kuya. Pero gusto ko po kasi ako po mismo ang magbigay sa kanya kasi po may pag-uusapan po kami.
Di ko alam eh, baka manliligaw ka talaga eh. Kanino ka ba nanliligaw? Kay Dayan o kay Rose?
Ay, hindi po ako nanliligaw sa mga kapatid mo, kay Rose o kay Dayan pa po. Hindi po ako manliligaw. May ano lang po talaga ako, may sadya lang po talaga.
Ano ba talaga sadya mo? Kapatid naman ako ni Rose ah. Ano, magbabayad ka ba o hindi? Naiirita na ako sa'yo.
Ay, hindi po kuya, magbabayad po talaga ako. Kaso gusto ko nga po is ano,
Bilisan mo na, warag na maraming dada. Aalis pa ako eh. Baka malita ko sa venue na pupuntahan ko.
hindi po kuya, magbabayad po ako pero gusto ko po, ako po
Naiirita na ako sa'yo. Ano, magbabayad ka ba? Hindi.
eh,
Umalis ka na nga dito. Sige na, umalis ka na.
ano po kuya,
Alis na, sige na, alis na. Ano ba talaga, magbabayad ka? Hindi.
Ah, magbabayad nga po ako, kuya.
Shh, umalis ka na dito. Umalis ka na dito. Malilate na ako sa venue yung pupuntahan ko eh. Bilisan mo. Wala ka na magandang ginawa. Alis dito. Umalis ka na. Umalis ka na.
Hindi po, kuya,
Umalis ka na. Isa. Alis. Huwag ka nang babalik dito ah. Ayaw ko na makita ang pagmumukha mo ah. Tignan mo lang. Dali, alis. Umalis ka na dito.
Sige po, kuya.
Sige. Ang kainis yun ah. Sino kayong lalaking yun? Ano kayong koneksyon nun kay Rose? Tatanungin ko nga mamaya si Rose. Makaalis na nga.